Oy, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. Ilang araw na lang mga kamots ay magbabagong taon na nga. So magpapalit na tayo from twenty twenty-four to twenty twenty-five. Kaya naman mga kamots, sa video na to, <laughs> magme-maintenance ulit tayo ng motor natin mga kamots bago matapos ang twenty twenty-four. Ayan, so ito si BlackyBeat mga kamots. Ang gagawin natin sa kanya ngayon mga kamots, i-change oil natin siya. Papalitan natin ng air filter. Meron ako isang tips sa inyo mga kamots na ituturo ngayong araw na to mga kamots patungkol sa pag-change oil ng mga motor ninyo. Kaya naman mga kamots, huwag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. Ito yung gagamitin nating oil, Shell Advance uh, scooter. So dalawang beses ko na nagagamit to mga kamots, no? Ayan, so okay naman siya mga kamots, goods na goods naman yung uh, performance niya. Ayan, so ito yung ginagamit natin ngayong oil para kay BlackyBeat natin or Honda Beat F I version two natin. Ayan. And then ito yung air filter na ipapalit natin mga kamots. Ayan. Stock air filter pa rin ito mga kamots. So mamaya papalitan natin yung uh, drain plug natin mga kamots, yung drain bolt para sa Honda Beat F I version two natin. So mamaya ko sasabihin sa inyo mga kamots kung anong reason kung ba't kailangan ko magpalit ng drain bolt para sa engine oil ng motor natin. Ayan, so simulan na natin mga kamots. So una, i-drain muna natin yung oil nitong si BlackyBeat. So although na ituro ko naman na sa inyo ito mga kamots dati pa, no? So meron lang kasi akong uh, tips na ituturo sa inyo ngayon mga kamots hinggil sa pag-change oil ng mga motor nyo, particularly sa mga Honda Beat F I version two. Ayan, so sa mga naka-scooter.
Bali na drain na natin yung uh, oil ni BlackyBeat mga kamots, no? So natanggal na natin yung drain plug niya. So ito yung gusto kong i-share sa inyo mga kamots, itong uh, tungkol sa drain bolt natin. Kaya kung mapapansin nyo mga kamots, ito yung stock na drain bolt natin, no? So never pa natin to napalitan. So ang nangyari mga kamots, ayan, kung makikita nyo, uh, meron siyang nut na naka-welding sa loob. Ang nangyari kasi dito mga kamots ay nabilog yung pinaka drain bolt natin.
Oh,
Ayan. So dahilan ko kaya pumunta ako sa machine shop mga kamots para uh, pa-weldingan ng nut dito at para matanggal yung drain bolt natin. Ayan, so kung di ko na, na, di ko na napakita sa inyo mga kamots kung gaano siya kabilog. Hindi ko na rin na napansin mga kamots na bumilog na pala yung drain bolt natin. Ayan, so tips ko lang sa inyo mga kamots, kapag ang motor nyo is mga nasa tatlo hanggang apat na taon na and then never pa kayo nagpapalit ng uh, drain bolt para sa engine oil, eh maiging i-check ninyo yung mga drain bolt ninyo mga kamots sa engine oil, baka ganito na rin ang nangyayari. So ito mga kamots, hindi ko na naiwasan na nabilog na talaga siya, kaya ang nangyari, pina-welding ko siya para matanggal ko yung stock na drain bolt. Ayan. So lesson learned na lang dito mga kamots, no? Kaya gusto ko i-share sa inyo to para kayo makaiwas din kayo sa ganitong problema. Ayan. So pina-machine shop ko siya, again binayad ko mga kamots is one hundred fifty para lang ma-welding to at makabitan ng nut at matanggal itong pinaka drain bolt dun sa motor natin mga kamots, no? Ayan. So ito na yung ipapalit natin na drain bolt mga kamos, bago. Ayan. So bumili ko mga nasa eighty pesos lang to mga kamos. And then yung uh, washer na nandito mga kamots, bin, uh, nilagay ko na lang dito. So tinanggal ko dito sa stock and then nilagay ko siya dito sa bago. Lesson learned mga kamots and tips ko sa inyo, huwag nyo nang paabutin na ganito ang mangyari mga kamos. Kung, kung napapansin nyo na medyo nabibilog na yung uh, drain bolt ninyo mga kamos, lalo na sa engine oil, eh mas maigi na palitan nyo na kaagad mga kamos hanggat natatanggal nyo pa. So sa susunod na change oil nyo mga kamos, maigi tang uh, palitan nyo na rin ng drain bolt mga kamos. Magkano lang naman to, wala pang isang daan. Ayan. So ito, papalitan na natin si BlackyBeat mga kamots, no. Ayan, so bali na, na-drain na natin yung oil niya mga kamots, no. Ayan, so babalik na natin tong uh, uh, bago nating uh, drain bolt na binili. Ayan. Yung bago nga niya pala ibalik tong uh, drain bolt mga kamots, make sure nyo lang na wala nang tumutulo dun sa uh, drain ng engine oil niyo. Kumbaga masimot lahat yung used oil. Uh, pag-iigpitan nyo na yung drain bolt, counterclockwise lang, no. So pag luluwagan nyo naman, clockwise. Tips ko pa sa inyo mga kamots, huwag nyo masyadong hihigpitan para iwas lost thread. And wag na wag kayo mag-change oil kapag mainit ang makina ng mga motor nyo. May possibility kasi na ma-lost thread yung drain bolt ng engine oil nyo. So eight hundred milliliters to mga kamots, sasali na natin lahat to. Yan, so bali-balik na natin tong dipstick. So sunod naman natin palitan mga kamots yung air filter ni Black. So ito na yung air filter natin mga kamots, no. So napakadumi na niya. So huling palit ko dito mga kamots nung bumagyong Karina. Ayan. So palitan na natin siya mga kamots. Sobrang dumi na niya. Ayan. So ito yung bago nating air filter mga kamots. So kita nyo naman yung difference <laughs> sa bago tsaka sa luma. Ayan. So palitan na natin. Kaya mga kamots, bali tapos na natin ma-maintenance si BlackyBeat, no. Magbabagong taon, syempre kailangan natin magpa-maintenance. So kailangan bago lahat, engine oil, air filter, at kung ano-ano pa mga kamots, no. Ayan, so hopefully mga kamots, nabigyan ko kayo ng idea para sa bagong taon na twenty twenty-five hinggil sa maintenance mga kamots na gagawin nyo para sa mga motor ninyo. Mostly sa mga naka Honda Beat F I version two or version three man yan mga kamots, o di kaya naman sa mga iba pang mga naka-scooter kagaya nito. So hopefully nabigyan ko kayo ng idea about sa drain plug mga kamos na Nabibilog. Ayan, and then sa mga uh, maintenance schedule para sa mga motor natin. So muli hanggang dito na lang mga kamots. Stay safe, ride safe always.